Narito po ang isang mahalagang anunsyo mula sa ating Pangulo. It's time to realign government with the people's expectations. President Ferdinand R. Marcos Junior has called for the courtesy resignation of all cabinet secretaries in a decis- decisive move to recalibrate his administration following the results of the recent elections. This is not business as usual, the President said. The people have spoken and they have expect results, not politics, not excuses. We hear them and we will act. The request for courtesy resignations is aimed at giving the President the elbow room to evaluate the performance of each department and determine who will continue to serve in line with his administration's recalibrated priorities. This is not about personalities, it's about performance, alignment, and urgency. Those who have delivered and continue to deliver will be recognized. But we cannot afford to be complacent. The time for comfort zones is over. This step marks a clear transition from the early phase of government, governance to a more focused and performance-driven approach. The President emphasized that while many have served with dedication and professionalism, the evolving needs of the country require a renewed alignment, faster execution, and a results-first mindset. Government services will remain uninterrupted during this transition, and the President reiterated that stability, continuity, and meritocracy will guide the for, uh, formation of his leadership team moving forward. With this bold reset, the Marcos administration signals a new phase, sharper, faster, and fully focused on the people's most pressing needs. So, hindi na po siguro natin ikakagulat ang uh, pagtawag po ng courtesy resignation ng Pangulo sa kanyang mga cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies, and presidential advisors and assistants. Handa na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan.
First question, Crisel Insigne, I B C thirteen.
Hello po, Usec. How this courtesy call uh, will affect the uh, ongoing uh, projects and programs of the administration po?
Mm. Maliwanag din po ang sinabi ng Pangulo, hindi po maaapektuhan kung ano man po ang uh, pending at existing projects habang ito ay may transition. At uh, tuloy-tuloy lamang po ang uh, pagtatrabaho ng, uh, pa, ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At uh, mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na manatili bilang parte ng administrasyon ng ating Pangulo. Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Junior
Ace Romero, Philippine Star.
Usec, nabanggit sa statement na it's something that has got to do with the election results. Ano po ba yung resulta ng election na mukhang hindi yata natuwa ang Pangulo at nag-trigger ng ganitong call for resignation?
Aminado ang Pangulo na kulang, no, kulang sa kanyang paningin, nakulangan siguro ang taong bayan sa, ka, sa naging performance ng gobyerno, kaya hindi nila nakuha yung pinaka-target na numero, sa, especially sa Senado. Pero kahit ano pa man yan, kung ano man maging resulta, ganito pa rin dapat ang gawin ng ating Pangulo, mas mapabilis pa rin ang performance ng administrasyon. Yun din po talaga ang nais ng ating Pangulo.
Referring to twelve zero po yung number na sinasabi niyo, the target. Sa
Mas, mas maganda kung eleven zero. Yeah, mas maganda po.
So hanggang kailan po kaya yung, yung mag, maging action ng Pangulo, hang, yung kailan po namin malalaman yung magiging resulta ng inyong review sa performance? Kailan malalaman sino po yung mare-retain at sino po yung aalisin na sa cabinet?
Kung mapapansin niyo po sa bawat salita ng Pangulo, ang gusto niya ay mabilisan. So asahan niyo po ang mas mabilis na aksyon dito. Hintayin na lamang po natin dahil kaa-announce lamang po ito kahapon.
Salamat po.
Um, what are the metrics? Uh, we know that we want fast action from these cabinets, but cabinet secretaries, but some of their agencies are for long-term action. So, ano yung metrics na tinitingnan ng Pangulo?
Unang-una, kung gaano nga ba kabilis ang kanilang performance at kung may issue ba tungkol sa korupsyon. Importante po yan. So hindi lamang performance to, titignan din po nila kung nagkakaroon ba ng issue tungkol sa anomalya sa kanilang pag-handle ng kanilang agency.
Uh, there are reports that the this um, shakeup is targeted towards specific secretaries. How true is this?
We have no update on that. If there is really a target, Secretary, regarding this request for courtesy resignation, um, there's none as of the moment.
Tristan Nodalo, Newswatch.
Hello po, Usec. Good morning. Ma'am, ito po bang desisyon ng Pangulo is also one way of showing na, di ba yung nabanggit niya sa podcast niya, he wants to be respected, pero nasabi niya baka mas gusto niyang feared ang next na approach niya. And then si Senator-elect Lax, Ping Lacson, sabi kailangan ng Pangulo ng bastonero mm. sa government para para talagang may ma- matakot. But um, ito po ba ay pagpapakita ng Pangulo na hindi niya kailangan ng bastonero because siya kaya niya pong mag-act ng sarili niya or mag-decide?
Hmm. Bilang presidente, hindi po talaga dapat uh, sinasabi na kailangan ng bastonero. Mismong presidente mismo ang bastonero. At uh, yan po ay aasahan natin ngayon po na nagsalita ang Pangulo na kinakailangan po ng mas mabilis at uh, malinis na administrasyon, mapapakita po yan ng Pangulo. Di po niya kailangan bastonero. Siya na mismo po ang bastonero.
Uh, siguro na lang po baka sa ibang kritiko ng Pangulo gamitin tong um, mass resignation or courtesy resignation ng cabinet secretaries. Yung timing po nung decision na to, um, why is it, ito yung nakita ng Pangulo na best timing to do a revamp of his cabinet secretaries?
Tandaan po natin, nung una pa lamang po ako uh, nag, uh, na-appoint as a press officer, nabanggit na po natin yan kung may kinakailangan mga revamp. Sabi ko wala pa pong update pero talagang yan po ang ginagawa ng Pangulo, ma- makita at ma-monitor ang trabaho ng kanyang mga heads of agencies at mga departments. So hindi lamang po ito ngayon. Talaga pong nire-review. Tandaan po natin, marami na natatanggal bago pa nagkaroon ng eleksyon. Bago pa uh, nangyari ang eleksyon. So, siguro nas, mas naramdaman lang naman Pangulo itong naging eleksyon na mas kailangan pa ng mas mabilis ang uh, pagtatrabaho ang administrasyon para sa taong bayan.
Maricel Halili, T V five.
Usec, magandang umaga. Paglilinaw lang po yung sinabi nyo kanina na walang pagtigil doon sa, sa program ng gobyerno.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, the cabinet secretary will still hold their post until makapag-appoint ng panibago si Presidente.
Yes, uh, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila ma- manatili sa kanilang posisyon. Pero kapag nakita po talaga ng Pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon, you will be out.
Mm-mm. Pero Usec, how frustrated is the president for him to lead into this direction, asking all the cabinet to uh, submit their courtesy resignation, and how big a factor is his re- most recent approval ratings?
Approval ratings ang recent, medyo mataas naman. So nakita naman natin na mataas pa rin ang tiwala ng mga ng taong bayan sa Pangulo. At uh, hindi naman po kasi maganda rin sa parte ng Pangulo na iisa-isahin niya ang bawat secretary, alamin kung ano ba ang performance mo, kaya dapat lahat, lahatan po ito. Para sabi nga nila magkaroon ng elbow room ang Pangulo sa pagpili ng tamang leaders na mamumuno sa kanyang administrasyon.
Sorry, ma'am. Is it right to say that he is frustrated with the performance of some of the cabinet secretaries?
Yun po ang lumalabas.
Usec, ito pong recalibration ng prioridad. Uh, can you tell us, ano ho kaya maaasahan ng mga tao that will come out of this call to, for, for a cabinet revamp? Anong mga prioridad po itutuon ng gobyerno ang kanilang trabaho from here on?
Unang-una po, uh, sa infrastructure, dapat po talaga matugunan, mas mabilis po dyan. Kung ano po mga serbisyo sa publiko, uh, uunahin yan. Marami po, marami pong pwede sa edukasyon, infrastructure. So, hindi ko po maiisa-isa yan. Kung pwede pong gawin at gampanan ng Pangulo na mas, masaayos ang lahat sa tamang oras at bago siya matapos ang termino, gagawin po ng Pangulo yan.
At ito ho ba ang panahon na makikita natin from here on again yung sinasabi ng Pangulo na marahil kailangan nas, ng mas mabagsik pamumuno?
Opo. Umpisa lamang to.